Sige, ano pa yung problema?
Hindi naman po pumayag si Mama. Nasusugal na lang po siya doon sa tapat ng mga pulan.
Pula, nagsusugal si mama.
Opo.
Gusto mo ba yung gano'n, nagsusugal si mama?
Ayaw po.
Kasi mali yun, di ba?
Po.
Hmm. Ano yung gusto mong baguhin ni mama?
Pantrabaho.
Magtrabaho para?
Makapera po para pambili ng gatas, tapos pampers, tapos katol, pambayad ng
Para naman akong maiyak sa anak niyo.
Nagtatrabaho naman ako, bitbit ko silang lahat. Pinapaalis naman ako ng amo ko.
Tutulo yata yung luha ko. Mm.
Nagtrabaho ko nun, siya, bitbit ko siya. Maya-maya, ito naman.
Mm.
Kaya pinaalis kami.
Yeah. Pero, grabe no. Ilang taon ka na?
6.
Hmm. Para akong iiyak na sa'yo.
Oo, hindi na nakapag-aral.
Hmm. Okay. Pangalan mo, kuya?
John Vincent Sorio Heron po.
Haba ng pangalan mo. John Vincent Sorio Horon.
Sorio Heron.
O, kanina ano yung kinukwento mo, sabihin mo sa akin. Sige, kwento mo ulit ngayon yung problema kay Papa.
May thyroid po si Mama dito, nisasakal po ni Papa.
Hmm. Ba't sinasakal ni Papa mo? Yung mama mo?
Eh ano po eh, dahil lang po sa pera eh.
Dahil lang sa pera, nag-aaway sila.
Opo.
O, ano yung gusto mo sabihin sa akin?
Maano?
Hmm.
Ano daw, huwag ka umiiyak, huwag kang umiiyak.
Hindi.
I-ano ba natin? Ipapakulong natin ang papa mo?
Ay, wag.
Ah.
Kawawa tayo.
Okay, sige. Bakit pakukulong natin si Papa?
Eh ano po eh, lagi po silang nang aaway eh. Ipabarangay na po ni Mama, tas ayaw niya pong pumunta sa barangay eh. Nanguusap daw po sila sa barangay, ayaw naman po niya eh.
Hmm. Nasasaktan ka ba pagka sinasakal ni Papa ang mama mo?
Opo.
Ano yung sinasabi mo kay Papa mo pag sinasakal si mama mo?
Pa, awat na. Tama na kayo at ano, di umiyak ako pagtapos niyon, ano, pumunta kami sa barangay, saka doon kami natulog sa barangay, di ba ma?
Hmm. Hmm. So natulog pala kayo sa barangay.
Opo.
Tapos anong nangyari dun sa barangay?
Pumunta naman po siya.
Hmm.
Meron po siya nakasiksik na kutsilyo dito.
Oh, may nakaanong kutsilyo.
Po.
Naku, anong ginawa ni Papa? Anong gagawin daw sa kutsilyo?
Basta po, meron po siyang nakasiksik dito. Ewan ko po kung ano po gagawin niya doon.
Hindi ba niya sinabi na wala ka bang narinig anong gagawin niya sa kutsilyo?
Papa ka. Tapos ano, pag wala na si Papa, pag nasa labas niya, tumakas ako, pumunta akong sa barangay.
Hmm.
Gumilid lang ako pag wala nang dumaan. Ano na, tatawid na po ako. Pagtapos, naawa naman po ako kay Mama dahil nanghugas po sa tramo.
Hmm.
Diba, malasing ka pa nun na, diba?
Naglalasing pala si Mama?
Mm.
Hmm.
Opo.
Ba't naglalasing si Mama?
Pero po, parehas po silang nakainom.
Ni Papa tsaka siya.
Opo.
Sa tingin mo ba't naglalasing si Mama?
Sabi nga po ng doktor, na operahan po siya, bawal daw po siya manigaryo, manginom.
Hmm. O sige, sumbong mo lahat sa akin ng mga ginagawa ng papa mo para mapapulis ko, hindi na masaktan si mama mo.
Tapos, po.
Sabihin mo sa akin lahat ano yung ginagawa niyang pananakit kay mama, sa inyo.
Opo.
Mm. Sa tingin mo nahirapan na si mama mo kay papa mo?
Opo.
Kaya
Lagi na lang po sila nang-aaway.
lagi sila nag-aaway.
Opo.
Sa tingin mo bakit sila nag-aaway? Ano yung pinag-aawayan nila?
Sa pera.
Sa pera talaga. Tapos sino yung nagsisimula ng away?
Si Papa po.
Si Papa. Anong sinasabi ni Papa para magsimula yung away?
Hindi na daw po ibibigay kay Papa, hindi na daw po ibibigay kay Mama yung pera, siya na lang daw po mga hawak. Tapos sabi po ni Papa, sa kanya na lang daw po tatago.
Bakit ba't ayaw na ni Papa mo na ibigay kay mama mo? Anong ginagawa ba ni mama sa pera?
Nasusugal po, saka nang bibiling gatas.
Ah, nagsusugal.
Opo.
Kaya sila nag-aaway. Hmm, okey. Tapos, ano yung gusto mong gawin natin ngayon kay mama at saka kay papa?
Pakulong si Papa.
Si mama, kasi si mama 'di ba nagsusugal?
Opo.
'Di ba masama yun?
Hindi. Mama.
Masama yun, yung nagsusugal.
Iyan.
Kasi bakit siya masama yung nagsusugal? Dapat yung pansusugal niya pangkakain niyo yun.
Po.
Pambibili ng gatas, pambabayad ng kuryente, pambabayad ng makakain niyo.
Po. Po.
Ngayon, sinusugal. Tama ba yun, mali?
Hindi po.
Di ba mali?
Po.
Oo. So dapat, anong gagawin natin kay mama at papa?
Pakulong si Papa.
Si mama,
Hindi.
ba't hindi natin ipapakulong si mama kasi may kasalanan din siya?
Wala po siyang kasalanan.
Di ba sabi mo nagsusugal siya?
Ba, meron.
Pag wala po kaming pera, nasusugal po siya talaga.
Hmm. Hmm.
Kasi walang wala po kami, ni pamasahe po lagi niya yung mga pera namin.
Ah. Ganun pala. Nagsusugal si mama para ba kumita, gano'n?
Opo.
Tapos anong ginagawa ni mama sa...
Saka pag meron na natutulog, nansisigaw pa rin si Papa, sabi niya,
Hmm.
lumayas ka na doon. Tapos, pagtulog namin tatlo ng kapatid ko at ni Papa, lumayas na siya.
Hmm. Hmm.
Pumuntang sa mga pinsan niya at sa nanay niya.
Hmm.
Opo.
Hmm. Mahal. Hindi ba naging mabait si Papa sa inyo? Hindi mo ba nakikita yung pagod ni Papa, yung nagtatrabaho siya?
Nakikita naman po.
Hmm. Ano ba sinasabi ni Mama?
Kaya nagagalit po kay Mama yan. Sabi niya, ikaw na naman trabaho doon. Ako hindi ako magtatrabaho.
Sabi ni Papa mo?
Opo.
Hmm. Sige, ano pa yung problema?
Hindi naman po pumayag si Mama. Nasusugal na lang po siya doon sa tapat ng mga pulan.
Pula, nagsusugal si Mama.
Opo.
Gusto mo ba yung gano'n, nagsusugal si Mama?
Ayaw po.
Kasi mali yun, di ba?
Po.
Hmm. Ano yung gusto mong baguhin ni Mama?
Pantrabaho.
Magtrabaho para?
Makapera po para pambili ng gatas, tapos pampers, tapos katol, pambayad
Para naman akong maiyak sa akin.
ng
Nagtatrabaho naman ako, bitbit ko silang lahat. Pinapaalis naman ako ng amo ko.
Tutulo yata yung luha ko. Hmm.
Nagtrabaho ko nun, siya, bitbit ko siya. Maya-maya, ito naman.
Hmm.
Kaya pinaalis kami.
Yeah. Pero, grabe no? Ilang taon ka na?
6.
Hmm. Para akong iiyak na sa'yo.
Oo, naging anak ng pag-aral.
Hmm. Kukurot palo.
Pwede naman po sa akin yung kahit paluin po ako, imamahal ko pa rin siya.
Hmm. Ba't mo mahal si Mama?
Makimama po kasi ako.
Makamama ka. Hmm. Ah, sige, sabihin mo sa akin, bakit mo mahal si Mama mo? Ano ba yung ginawa ng mama mo?
Kasi,
Bakit mo siya minahal?
Ko, ang damit mo.
ano, Ano ba yun? Kasi, kaya makimama po ako, ayoko na kay Papa.
Mm. Kung may sasabihin ka kay mama mo, ano yung gusto mong sabihin kay mama mo?
Wala.
Kay papa mo?
Wala din.
Wala din? Okay. Ano yung gusto mong sabihin sa akin?
Ano pa, kulong po si Pa.
Si papa mo? Mm. Hindi ba pwedeng mag-usap muna kayo? Kasi pagka pinakulong ko siya, para medyo tumigas na po yung damdamin niya sa papa niya.
Tsaka hindi po siya sumusunod sa papa niya kahit anong sabi. Mas gusto pa niyang mapapalo siya.
Mm. Mm.
Hindi niya sinusunod yung papa niya kaya lagi siyang
Wag, wag.
Siguro depende po paano niyo siya pinalaki.
pinapalo. Pero sa akin naman po, mabilis naman po siya sumunod. Sadyang minsan talaga yung bata, matigas yung ulo.
Mm. Nasa ano lang po, paano natin ipaliwanag sa kanya yung mga bagay-bagay.
Sa papa lang naman niya matigas yung ulo eh.
Mm. Sige Nay, pwedeng ikuwento niyo sa akin yung problema sa bahay, Nay. Pangalan niyo po muna, Nay.
Ako po si Lorisa Sorio Montariana, 36 po.
Mm. Ilang taon na po? 36. Tapos ito lang po yung anak niyo, itong dalawa.
Opo, dalawa po.
Sige po, ikuwento niyo ho sa amin yung...
May una po akong anak, nasa pamilya, nasa tatay po niya.
Ah,
Ito rin po, yung asawa ko din po ngayon.
pangalawang asawa niyo na ho pala.
Meron din po siyang pamilya nung una. May anak din po.
Mm. Alam niyo po yan, parehas niyong alam na meron ho kayong mga asawa.
Nung una, hindi ko po alam.
Mm.
Pero nagkwento naman po, pares naman po namin inopen yung isa't isa.
Mm.
Pangatlo sana na,
Hindi po, nung nagliligawan pa lang ho kayo, alam niyo, nag-open ho kayo na meron.
opo, opo, siya rin po.
Siya din po. Ah, sige kuya, kunin mo muna.
Tapos, pangatlo sana, eh, nagkaroon naman po ako ng atopic baby. Nagbuntis po ako sa labas ng matres, kaya po ako naoperahan ng pangatlong baby ko.
Mm. Ah.
Tapos, eto naman po yung sa thyroid ko. Nagkaroon po ako ng thyroid.
Mm.
Nasa loob po.
Mm. Ah. Okay, sige po. Pwedeng ikuwento niyo sa amin yung problema ni tatay.
Yung asawa ko, lagi po kami nag-aaway.
Mm. Base po sa kinuwento ni Kuya, isang dahilan po kung bakit po kayo nag-aaway nung... Kuya, wag po. Isa sa dahilan kung bakit po kayo nagkakaroon ng problema ng asawa niyo dahil nagsusugal din ho kayo.
Napakadalang naman po. Tsaka yung sugal naman po, hindi po yung malakasan.
Mm. Mm.
Yung 2, 4, 6 lang po.
2, 4, 6.
10 piso gitna, 5 piso, ganun po.
Kahit na po, ano po yun eh.
Pero napakadalang po. Tapos yung asawa ko naman po, lasinggero din.
Kumbaga parehas ho kayo may problema.
Hindi, sa akin naman po eh, sir eh, pag nagsusugal naman po ako, kompleto naman po lahat. May gatas, lahat, yung kakainin ng anak ko, yun naman po yung inuuna ko.
Mm. Mm.
Kumusta po yung relasyon niyo ngayon mag-asawa?
Medyo ano po kasi nawalan po siya ng trabaho.
Hmm.
Tapos ngayon, naghanap po siya ng ibang trabaho niya. Medyo ano po sa ano. Kasi every week po yung sahod niya.
Hmm. Ano po trabaho niya?
Ano po siya ngayon, ano po ng mga alalay po ng tinted.
Ano po yun?
Yung tinted po ng mga salamin ng sasakyan.
Ah, sa sasakyan.
Opo.
Tapos sabi ni nanay, pinapakain na lang kayo dito.
Opo, kasi wala pong trabaho yung asawa ko. May sakit po kasi.
Hmm. Oo. Ano pong sakit niya ngayon?
Nilalagnat lang po naman siya eh.
Hmm.
Ilang araw na po, parang ano yung naambunan tsaka naarawan.
Hmm.
Kaya hindi nakapagtrabaho.
Ibig sabihin, nasa bahay pala si Papa? Kailan po kayo ganyan nung asawa niyo? Ganyan nag-aaway?
Lagi po kami nag-aaway talaga.
Ibig sabihin, hindi po ibig sabihin nung nagsama na kayo.
Yun nga ni Aita, nakikita po niya yun. Lagi ako binubugbog. Ay, hindi naman po. Nung simula lang po nung, eto nga yung gipit nga kami, ganun.
Hmm.
Oh, bago lang po.
Hmm.
Ito nga yung anak ko, ito hindi nakapag-aral.
Okay. Sa tingin niyo, paano po nagsimula yung matinding problema niyo?
Hindi po kasi na ano po siya yung lasinggero po. Dati hindi naman po ganun.
Hmm.
Gabi-gabi po yan umiinom.
Hmm.
Kaya pagkalalasing na yun, laylo na po kami. Yung parang kami, takot na po kami niyan.
Hmm.
Hindi na po kami umaano. Hindi na kami nagsasalita ng mga anak ko na yun. Nananahimik na lang po kami.
Hmm.
Kasi parang pag may narinig po na hindi maganda yun, talaga bugbugin na naman kami na.
Hmm.
Ngayon may sakit.
Alam niyo kung bakit magulo? Sa tingin niyo bakit magulo yung samahan niyong pamilya?
Hindi po kami nagbibigayan sa isa't isa, ganun po ba?
Ano pa po?
Hindi kami nakakapagsimba.
Hmm. Wala yung relasyon kay God.
Nakapagsimba naman kami nung ano, kaso lang po hindi po ganun every week, hindi po.
Hmm. Na pala, yung Diyos sa buhay natin, pag wala si God sa buhay natin, magulo.
Oo nga po.
Walang direksyon.
Sabay-sabay nga po yung problema namin. Kasi
Pero tignan nyo, simulan niyong ilagay si God sa buhay ho natin. Maayos po. Walang ganyan.
simula nung nagkaroon din po ako ng thyroid, ang laki po ng pinayat ko.
Hmm.
Sa buhay po natin, lalo na sa buhay pamilya. Kumbaga sa ano, Nay, malaki yung pananagutan natin kay God na hindi natin magabayan yung mga anak natin.
Ang gusto ko lang naman po sir, gumaling po ako.
Mm.
Yun lang po gusto.
Nagpa-check up na po kayo? Ano daw po yung ano?
Kaso hindi po ano eh, tumakas po ako eh.
Paano tumakas?
Parang hindi po ako nakinig. Nagpirma po ako.
Mm. Paano po kayong tumakas?
Ang gusto po nila, ano kasi nga, pinirma nila po yung thyroid ko sa loob.
Mm. Mm.
Ayaw po akong pauwi sa ospital.
Ah.
Anim pa ako nila.
Tumakas po kayo sa ospital?
Hindi po ako nakinig. Nagpirma na lang po ako.
Mm.
Kasi niresetahan nila akong gamot.
Mm.
Sa thyroid, nandito po.
Mm.
Eh kasi hindi daw po basta-basta daw to.
Mm.
Kasi nasa loob nga daw po, parang cancer po.
Ah.
Yun lang po hinihiling, gusto ko pong gumaling.
Okay. Pwede linawin niyo sa amin. Nasa hospital kayo?
Ayaw po akong paalisin. Sa PGG po.
Mm. Ah, tapos?
Kasi po, may thyroid nga na, ano nila na may thyroid po ako. Kasi hindi po basta-basta.
Mm. Mm.
Kasi
Kumbaga ginagamot kayo doon, umalis ho kayo.
hindi po, una, kaya po ako dinala doon, operahan po ako.
Mm.
Dahil nga nagkaroon po ako ng atopic baby.
Mm.
Tapos nung nalaman nila na may thyroid ako, ayaw nila akong paalisin. Kasi kailangan nga ano yun.
Mm.
Eh gustong gusto ko na po umuwi, gusto ko nang makita yung mga anak ko. Kasi 10 araw na po ako doon.
Ah.
Kasi kung ano-ano na po nangyayari sa mga anak ko dahil wala pong nagbabantay.
Yung asawa niyo ho nun, nasan?
Nagtatrabaho po para po sa mga anak namin. Tsaka may makain po kami sa hospital na may magbabantay po sa akin.
Ah. Mm.
Tapos yun, ayaw po akong pauwi kasi nga may thyroid nga daw po ako.
Mm.
Malala na nga daw po.
Mm.
Nagiging hyper daw po ako.
Mm.
Hindi po ako nakinig.
Eh, kailan pa ho yun?
Nung ano po, halos 3 buwan na po eh. Nung naoperahan ako.
3 buwan na. Mm.
Kasabayan po niya, kaya siguro nabuntis ako sa labas ng matris dahil nga sa thyroid ko.
Mm.
Eh, bili lang pong gamot, 10 peraso.
Mm. Magkano po ba yung isang gamot?
Hindi ko po alam eh, sir. Nandito po yung reseta.
Ba't di niyo po alam? Paano kayo nakabili ng
26 po. 26 pesos po ang isa.
Mm. Gaya po niyan, 3 months na ho yun. Dapat.
Nga po eh.
Ano yung plano niyo ngayon?
Ang laki po ng binagsak ng katawan ko.
Hmm.
Tapos eh, lagi pa ako sinasakal ng asawa ko.
Hmm.
Tsaka ramdam ko din siya kasi yung parang nasasamid ka.
Hmm.
Pag kumakain, kahit tubig lang, pag umiinom ka, nasasamid ka.
Yeah.
Ramdam ko rin.
Ano yung plano niyo ngayon?
Gusto ko lang po, sir, kahit makainom lang po ako ng gamot.
Hmm.
Kahit
Wala ho kayong gamot ngayon?
wala po, tagal lang po. Isang piraso lang po nabili ko eh. Sa 90 pesos po.
Ah. Hmm.
Lalo ngayon, wala naman pong trabaho yung asawa ko. Tsaka ramdam ko na parang lumalala siya kasi bumabagsak yung katawan.
Ah.
Tsaka kahit anong kain mo eh, parang gutom ka pa rin.
Hmm. Sorry po sa nangyayari po sa buhay niyo.
Siguro ito yung karma siguro.
Ba't niyo nasabing karma?
Kasi matino yung una kong napangasawa eh.
Ah.
Napunta ako sa ano, tama siguro sinabi ng magulang ko.
Hmm.
Karma mo yan.
Hmm.
Tino-tino ng asawa mo eh. Niloko mo.
Ah.
Napunta tuloy ako sa gago.
Ngayon,
Alam mo ba sir, ang una kong pamilya, British. May una akong asawa, may anak akong foreigner.
Ah.
Nasa London.
Hmm. Alam po niyo 'tong kalagayan niyo?
Alam niya eh, karma ko daw yun eh, niloko ko daw kasi siya.
Hmm.
Pumupunta pa nga siya dati, ito pa lang yung anak ko eh. Siyempre nagsawa na siguro, inano siguro ng pamilya ko na wag akong tulungan kasi ganun yung ginagawa ko.
Hmm. Ibig sabihin meron po kayong British na asawa.
Mayroon. Kasal ako sa kanya.
Hmm.
Kaso nga, ilang beses ko nga kasi niloko.
Sayang, Nay.
Kaya wala, pinapili pa nga niya ako, hindi ko siya pinili.
Ibig sabihin, asawa niyo siya, nagagawa niyo yung
Hindi ako bumalik sa kanya.
Oh.
Nagbakasyon ako ng Pilipinas, hindi na ako bumalik sa kanya. Niloko ko na, nagpalit ako ng ibang tao.
Hmm. Ba't nagawa niyo yun?
Siyempre, yung puso mo naman, di mo naman matuturuan.
Buti po ilang anak po kayo dun?
Isa lang po. Isa niyang anak, lalaki din po.
Alam po, ilang taon po yung anak niyo ngayon?
12 na po.
Ah, sayang, Nay.
Kaso hindi na po nila ako kinukontak.
Hindi na po sila sumasagot sa tawag ko.
Sayang.
Mama.
Binlock po nila ako.
Paano ho kayo nagkakilala ng British?
Sa ano po, sa La Union po, surfing area po.
Ah, ano pong trabaho niyo dun?
Nag-aano po ako ng surfing po, nagbabantay po sa San Juan po.
Tas nakita ho kayo niya dun?
2010 po.
2010. Tapos paano ho nagsimula? Nakita kayo?
Ano po, yung amo ko po, binigay po niya yung number ko, eh, siyempre nagte-text po siya, hindi ko po kilala.
Mm.
Hindi naman po ako dati marunong mag-English.
Ah.
Yung amo ko gusto niya, yun ang mapangasawa ko kasi mabait daw.
Opo, ilang taon ho kayo nun?
Ano po ako noon eh, 19 years old.
19. Tapos ilang taon po yun?
Tapos siya, 34 po.
Kabata pa pala, Nay.
Hmm?
Ate.
Tapos noon, seryoso po siya sa akin, nililigawan pa niya ako, pabalik-balik po siya ng Pilipinas, wala pang 5 months, ganun, bumabalik na siya.
Mm.
Hanggang yun, sabi niya, gusto daw niya ako.
Ah, ito malaking aral to. Napakalaking aral nito, kaTechRam. Ah, kasi may mga napapanood din no tayo kay Idol Raffy na ganyang kwento yung minahal kang buong buo ng ibang tao.
Pinag-aral niya ako sa Montessori pa, private pa yun dyan.
Ay.
Tapos sa Maynila, pinag-aral niya ako para lang makapasa ako na makapunta ako sa bansa nila.
Mm.
Dahil sa kanya, ang dami kong napuntahan. Thailand, Hong Kong. Halos lahat dito sa Pilipinas, naikot ko na. Ngayon,
Minahal ho talaga pala kayo ng sobra.
sobra. Nabankrupt nga siya dahil sa akin, dahil kakauwi niya ng Pilipinas, wala siyang halos naipon.
Mm.
Bili nandun, bili dito.
Mm.
Hindi ko lang na-appreciate yung ginawa niya sa akin. Yan ang lagi sinasabi niya sa akin. Hindi ko daw kasalanan kasi in-school daw niya ako, siya daw may kasalanan.
Mm.
Pero hindi ko daw na-appreciate yung mga ginagawa niya.
Yeah. Kung ito, panigurado ako mapapanood niya to eh. Ano po yung ito, pagkakataon niyo na humingi ng tawad?
Scott, I'm sorry. What I'm done to you, sorry.
Mm.
I'm very sorry.
Sige po, sabihin niyo lang po lahat ng gusto niyo. Pagkakataon niyo to para masabi sa kanya yung laman ng puso niyo ngayon.
No.
Sige lang po, para masabi niyo na maayos.
I'm very sorry, Scott.
Yung pong anak niyo.
Scott din po pangalan niya.
Ah, Junior.
Opo, ginawa niya pong Junior.
Gusto ko nga bumalik sa kanila, hindi naman na pwede.
Hmm.
Ayaw na rin niya sa akin.
Ibig sabihin, kung ngayon kayo tatanungin, papayag po kayo. Hmm.
Totoo pala sabi ng nanay ko na
Nasa huli yung pagsisisi.
karma ko din daw po yung asawa ko ngayon.
Hmm. Linoko, kumbaga sa ano nyo nga, linoko nyo kasi sabi nyo.
Niloko ko talaga. Nagpapadala pa sa akin yung pera yung asawa ko na yun. Nandito pa yung, kasama ko pa yung Pilipino.
What?
Nakabili akong bahay dyan. Wala.
Oh my God.
Kaya nga.
Ibig sabihin, hindi lang ho dun sa, hindi nyo lang linoko pala sa pag-ibig, pati dun sa pera, pinansyal.
Hindi, pero alam naman niya na may kinakasama na ako, pero tinutulungan pa rin niya ako. Kaso nga lang yung tulong niya, hindi namin hinawakan ng maigi.
Ah. Naging ano kayo, hindi nyo
Hindi ko
pinagyaman o binigyan ng halaga.
Ito, lahat, nung nanganak ako dito, siya yan. Siya lahat ng gastos niya, nandito sila.
Hmm.
Siya lahat gumastos niyan.
So nagbabaka sakali pa siya na bumalik kayo.
Pinapili nga niya ako, hindi ko siya pinili, anak ko pa lang to.
Hmm. Hmm.
Tapos nung gusto ko nang bumalik, ayaw niya na.
Oo.
Kasi lahat nun ang ginawa niya. Niloko ko lang daw siya.
Hmm.
Sabi ko, gusto ko nang bumalik sa'yo. Ayaw niya na.
Hmm.
May time pa nga na binaril kami niyan eh.
Hmm.
Yung tatay niya.
Ba't niyo ginawang barilin kayo?
Kasi lasing po eh.
Ah. Ang tanong, saan niya nakuha yung baril?
Yung tatay niya po daw, binigay sa kanya.
Hmm.
Si Lolo.
Si Lolo. Nasaan si Lolo?
Nandun sa La Union.
Hmm.